Ang ngalan sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ino, tabangin tabang yung taon kami, nga nag-alagad kami mo. Patagi kami kusog o kalikon sa mong pagtuo. Bantay kami kanunay sa mga katalagman o sa mga pintasyon. Tabang sa sabi nyo, nag-alang taon na inyong mga video. Tagay sila o oh, mga grasya tag sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Gabi na sa grasya nga gikan gid kami mo, Diyos. Kinintanan ang mga ipangayot na natin sa ngalan ni Jesus. Nah, karon buluh hari ban kini mubal si Espiritu Santo di Santuran. Amin segala samahan sa anak sa Santo. Amin. Ah, mangiksuon ana sa tayto bagon nga kini ang isa ka pastor. O sa di pa ta di pastor. Ah, ato sang pangmustahon ng atong mga kaigsuonan no. Si Brad Stalwart, si Brad Rosbi Bayutas, si Brad uh, ah, Dante Kamaru sa Dante, nakauli ka na ba? Uh, ah, may isang adlaw diha ya sa akong mga kauban, no? sa ni Ikong Salazar ni Bert Salazar ni uh, ah, Sirwin o Glimwil Tumbaga mga uyuan o pagmangkun ng uyuan ni eh, mga isoon nga naguban uban ka na ko o mga lecturer na na sila sa uh, ah, kuan gini ang mga lecturer namo sa kabukiran sa uh, Apologies of Roman Catholic Church Art Fair, you know? Okay. Ah, uh, gusto namin mo lain mga kaigsoonan gikan sa uban nga mga grupo. Gusto namin nga uh, magsarili tungod kay dunay may mga problema nga amo kong nasagubang, no? Na, mga busa uh, ah kami nga uh, masabtan kami sa uban o may adlaw diha ni Oscar Lido ni uh, Arthur Kahinta o ni Wilmar Gumani no? Manong adlaw ni Brad Boy uh, Bakrion o sa tanan nga mga naga lantaw ka nato may isa rin adlaw diha kang kagawad ni John Mendoza no? uh, dos nun mga kaigsuna no? kagawad ni John Mendoza gani na sila ay usakas kini ang dako kayo nga Uh, kwan kini ang divine mercy o daghan sa dito nga mga magtungas na tumbok kira na ila dito, no o mayo sa adlaw sa atong uh, among kwan din yung mga ikson among mayor nga senior Charlie Luisan nagatanaw dahil sa kanato mga kaisonan sa atong akong mga gitangpos o sa atong kwan kini ang Uh, nga pagtubag kini si Mayor Charlie Buhisan butan kahit kini mga kaigsunan kay kanhi man siya usa ka sa pare uh, apit ni sa mga pare usa ang among lungsod sa padagan sa insakto tungod sa uh, naaman niya ang Diyos nyo na kasintasin tungod kay diha manggod siya nag uh, seminar seminarian kay naagi siya ang seminaryan no? mayroon sa dayang Uh, adlaw diha sa atong pari na si Pada di Father Tikis akun spiritual director sa Kwan biasa bagian di Urus City o mayo sa daing adlaw ni Father Satur Lumba ni Father Kabaktulan uh, may ni Bugs Kusauro uh, Balmuris o ni Roy Baros natua tua in sa Kwan kumusta ka niya apa sama rawi Pader Roy Baros, kumusta dia? O, mayo sa atlaw mga kaigsoonan, meaning ato mga kaigsoon na uh, nagatabang sa nato si uh, Sir Edgar Palpulan. O, si, uh, Sir Edgar, salamat kayo. Oh, si Ma'am Maritis P. Romo, salamat kayo ni Mulya Ma'am, si mong mga paglantaw. Oh, si Merlihani Arulia, Salamat sa ato ni mong madam. sa ato, gigsoon nga OFW nga si Jorme Mayong adlaw o ang Diyos ang magapanalangin kaninyo ninyo o magapanalipod sa tag-satag sa kapamilya. Mga egsoon, atong tubagon kining sa pa pastor nga nad uh, panamastama sa atong simbahan mga tagsunan. Eh. No? Ano yung mga na ang iyahang kwa ato to ni tubagon to ron mga egson at di kwa na mga egsonan kikining ato menggong kwa na itakamaw anang mga kwa na yara mga egson Eps, video nagtudlo nila sa Matthew 28 versikulo 19 na nagtudlo kuno din eh nga ang tanang tao kuno bunyagan mo na kay ang bata tao man kuno mo nang apil sa bunyag mo na ang ilang kaulugan da sayo kay wala ra pay mabasa din sa verse nga ang tanang tao bunyagan wala mga isuon ilang giusop ang teaching sa atong Ginoo Jesus Cristo dili kinapatuman kay eh dili tanang tao mabunyagan mamatay na lang na sila ang tanang tao di gina masakop sa sibahang katoliko Ako palang daan, wala din nako masakop mga kaisunan. Muna'y nakong sayop nila nga hubad nga wala ditudlo sa atong ginoo. Atong basahon ng verse, naging hundin ang pulong, Go ye therefore and teach all nations. So kung tudloan mga nasod, wala magingon. Boniagan ang tanang mga tao. Wala mga kaisunan kon dili nagtudlo, ino hundin niya tudloan ang mga nasod. Unsa ba tudlo, may balita ay ha sila punyakan. Tapos na to, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Ang katumanan ni ining tudloan ang mga nasod na sa Mark 16 verse 15. Nagingon din eh, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature, mga kaigsonan. So ang bata mga wala man sila pagtuo o dili man sila matudloan sa maing balita, kaili, kabulan, dili pa sila pwede kunyagan dagong sa mga sinti. <laughs> Una siya mga kagso na no. Uh, usa ka pastor, pastor ni siya nga born again. Uh, Subukay ta nga igon ana dai sa dagiyahan pagkuha Pagpanudlo. Nga matud pa niya uh, nang o oh, kuno ang mga katoliko o mga kaparian at ang mga atong mga siipdi uh, mayo kayo niyang pagkaso ti mga Iksoon niya <laughs> niyang <laughs> giingon mga Iksoon nga video kuno na mahimo, mahitabo nga kanang gitudo sa katoliko nga bunyagan ang tanang tao video ko na mahimo wa man ni mga nga mahimo ang gina. Kundi sugo mo sa ginoo. Ingun e, siya nga, wakuri mabasa nga tao din sa Matthew Bainti. Kini nga pastor, labihan ka ayaw ka tikasan sa iyang pagbasa. No? Grabe kini nga pastor ka naghatag o um, pagpangilad ng mga tao. Kaya mismo, pagbasa, iya pang diusap. No? Nabati mo na ito mga iso na gibasa. Karon, atong tanawon kuno mga igsoon ang naa sa Mateo 28:19-20. Ania mga igsoon ug wa bay mabasa diha nang tanang tao bunyagan. Kay wa kuno mabasa kay giusab kuno sa Katoliko. Niya Biblia maayong balita Biblia. Grabe kay na pastor no. Wa kuno mabasa kay giusab niya ma kung basahon mga igsoon. Bosa panlakaw kamo ngatustanan katauhan. Unsa maning katauhan? Tidak ni tahu. Oh. <laughs> Grabe pastor. Kabakakun ka mangingilan. Oh si pastor ni oh. akung basahon pag usaba di sinoy be. Busa panglakaw kamu ngat kusta nang katauhan sa tibuo kalibutan. Og himua sila nga akong an Og bunya sila sengalan sa samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Klaro man ni pastor, nga naa may katawhan unsa may sa imo pastor <laughs> ayaw na nanging nga nangilat ikaw ang mangingilat pastor ikaw ang mangingilat nganuman, naman klaro man na mamabasa katawhan nga tus tanang sa tanang katawhan oh, basahon nako pastor oh. Ngao, main may balita biblia e, si tan na imong limbo nga Biblia nang yun Busa panlakaw ka mong tanang katauhan sa tibuok kalibutan. Tanang katauhan Mung yung kag nasod, nasod, dili, dili katawahan. Huy, kung sa may nagpuyo sa nasod, di ba mga tao, huy, pastor, uwan ka mas pagtuon. Kung sa may naas sa nasod, di ba mga tao, kinsa may mong dito sa nasod. Pananglitan mo ato kag Amerika, kinsa may mong dito. Ha? magtudlo kay kung bato, dito gyan sa mga tao. Munang ingon din ...tudlui ang tanang katawan, pastor. Yaga, yaga si pastor rato yo. Ayaw, anak pastor. Yaga, yaga ya Oo. Oh. Unya, ngingon dayun siya, mga dini... din hi. Iya da nga, ang katumanan, tanawa ra sa pagpanuti... ang katumanan, kuno ni Adto, niya sa Marcos 16, 15, unsa may nasulat, sumala dini hi mga iya wa arban nya basahan dito mga igsoon wa kuno gihapoy tao dito oy ni a oy ni a tala tala lang ya yeah. mingon siya kanila panglakaw kamo sa kelibutan kalibutan og isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao na a pastor oy mubasa yo pagpangilad hinilad ko nung katulik ko. Ayaw, dili kami ang mangilad. Ikaw, pastor, ang mangilad. Kaya alitra po alitra. Mga tao. unya niya, o sa din sa disisays, pastor. Ang muto magpabunyag, maluwas, apad ang dili muto silutan. O sa ikingon sa si pastor, mga ang bata dili ka bunyagan, kaya wala kung may pagtuo. Grabe nga pagpangilad sa niyo, pastor. Oy, ikaw may mangila dili kami ayo eh, pagwali lang gud ayo eh, pagngan sa mga daotan kay kamo man no pastor ayo eh, da na pastor no oh? kay eh, klaro kayo sa dua ka nga akong gibasa nga naa, ang katauhan unya unang rason nga ano ang bata bunyagan din hira sa imo ang gikuan sa ako pastor kay ang gingon din he nga ang tanang tao na mutuo o magpabautismo o magpabunyag maluwas. Karon, ang bata ba pastor, dili ba dahi tao, matupan mo tao kuno. Ay kuno, ngano mo gamit mati tao ka pastor kuno. Nga aman sa Biblia nga ang bata tao ni o, oh, King James Version na Tagalog. Nagingon din hiyo, oh, ang babae pagka nanganak ay nalulumbay sapagkat dumating ang kaniyang oras ngunit pagka panganak niya sa sanggol ay hindi na niya naalaala ang hirap dahil sa kalaka, kagalakan sa pagpanganak sa isang tao sa sanglibutan unsa kuno ang gianak sa babay tao dinhi sa sanglibutan pastor Uy, King James man ni Pastor. Nga Tagalog, basi gue imong Tagalog, palit-palit po. Palit, Pangayo dia as imong mga membro, arong ka makapalit dahil King James nga Tagalog. Nga ang bata di ay, tao, Pastor. Kung sa'y ni din sa Marcos, Pastor, akong balik kong pagbasa, Pastor ha, basi nga nga ka, limot, malim, mantanon, manis Pastor, oy ingon rin ba siya, kung ay tao mabasa, ay tao, pagkabakakon ba kayo ni mo, Pastor, oy imo man lang yun butangan o sayop ang Katoliko bisag na ay mabasa. At kung basahon pag-usap, Pastor, mayingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, o isangyaw kining kinimayang balita, ngatos tanang mga tao, ang muto magpabunyag maluwas. Ngatos tanang mga tao, ang bata, Pastor, tao. Tao ang bata, Pastor. O, niya pa, Pastor, sumala sa Isayas 26, 26.17 eh? Gaya ng babae na nagdadalang tao unsa kuno ang babae nga nagmabdos kana iya gitawag siya nagdadalang tao bisan pa diay pastor sa ilaw pa sa tiyan gitawag nag -tao ang gidala sa babae tao <laughs> si pastor labian kay ka talapungo noy ingon ka nga ang kaming katoliko mga mangingilad mga kuan oy dili oy ang mga pare dili oy klaro man mabasa nga ang tao may sugo, ang ang Dios nagsugo nga pawalihan ang tanang mga tao ang imo dang ibasa nas misyon kinsa may walihan dito sa nasod pastor sus ani ba ani oh huna-huna ba kanang matud pa sa mga bata nga matik na matik matik dayon kinsa may mong walihan dito adto kag Amerika kinsa may mong walihan dito kanang mga bato kanang mga building hindi, oy ang mga tao pastor nga ang katumanan da nang imong gingon ang mga tao busa ni ay Biblia nga mabasa tao ini ang mutuo maluwas matud pa nimo ang bata walay pagtuo pastilan ka pastor nagtala talak ka man lang yun in town nagatuon kaunta pag-ayo pastor kay ni asa biblia mga igsuon sumala sa Marcos 9:42 unsay giingon din ni pastor og mahitungod dining mga bata nga nagtuo kanako kinsay ingon Unsa'y ingon ni Kristo mahitungod dining mga bata nga nagtuo kanako nagtuo ni Kristo ang mga bata pastor unya ingon ka nga dili magwalay pagtuo Magkamakakun bani mo, Pastor? Iya ka man kita isayawa. Juan, Kapitulo 8, Versikulo 44, Ang amahan sa bakat mo ang yawa. Busa ikaw bakakun ka man kayo niyong kang ang bata, pagtuo. ni Kristo. Ni aman sa Biblia. Basawad aku, Pastor, ha? Ako ni Pastor ratui kabang dako. O niya, Pastor, naingon din eh. O mahitungod nining mga bata nga nagtuo kanako maayo pa sa usa ka nga hiktan og usa ka hadakong galingan bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat na lagi pastor ang bata kuno nagtuo ingon ang biblia biblia niya ni akong gibasa pastor Pastilanis pastor oy tumo mo riya pasumangilan katuliko na ngilat ikaw na mangingilad Ni amas Biblia ang among pagtulunan. Ikaw mo'y mangingilad. Mo'y yung bata o'y buot. At tanaw na ito, buot ang bata, mga iso, no? iyang ni, ni Pastor Ratoy. Nga, mga iso. Sa matio Kapitulo 21, versikulo 16. Bosa, mingon sila kang Hisos. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? si Susmito bago nakadungog ako wala ba di ay kamu mahal kabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nagingon ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad o hingpit na pagdaig kanimo pastor unsa ko mga bata o mga masuso hingpit nga pagdaig ngadto sa Dios nga wala nay pagtuo pastor wala ay pagtuo na pastor wala ba na yung pagtuo, Pastor? <laughs> Hingpit ang ilang pagdayag, Pastor. Dili isama ni mo, nga ignon. Ig Dili isama ni mo, lang nilang mga mangilad Nga ikaw, mga mga mangilad Pastor. No? Nung sa igingon, Pastor, akong balikon, ha? Kasi ni kabasa rin. Sige lang isa ko, nag-ingon ko nung siya nga nagtuon sa Biblia, pero iba sa basa. Ngunit ako, nag-ingon din ni Bosa, miingon sila kang Hesus nakadungog ka ba sa ilang isulti? si Hesus mitubag paminaw pastor e, ay pa, duko duko si mong ulo diha oo nakadungog ako wala ba di ay kamu makabasa ni ining bahay na sa kasulatan nga nagingon ang mga bata o ang mga masuso gibansay mo sa paghalad o hingpit nga pagdayeg kanimo isa kuno ah pastor ang mga bata masuso hingpit nga halad nga pagdaig nga dito sa Dios. Pastilad ka pa. Turnya ba? Anay buot, pastor? Makahimo ba pagdaig? Ang usaka, huay buot? Makahingpit ba nga pagpasalamat? Niya ng huay buot? Ay si pastor, yaga, yaga. on. tanawa <laughs> pastor. Ang saman ron? ingon ka, huay mabasa. Namay mabasa lang like, sa Biblia. Pastilad ni pastor, no? na moingon pagka nga ang bata daw tao uh, ta daw pa ni ang bata nga nias as nga ang bata gyud tao o ang ipawalihan mao ang tanang mga tao ayo pabili na nat pastor sa imong matik ba matik ay pabili na na imong binugok na hunahuna paingon nga nas nasyon nasod tuol all sion wala itaw kung sa may walihan ni mga dito sa aing nasod kanang mga bato kanang building, kanang kahoy, mo mong walihan. Uy, si pastor, yaga-yagaon ka pastor ha, mayong adlaw sa tanan. O, ah, uh, pasalamatan ako pagbalik dahil mga ikson. Uy, tanawa dahil ninyo mga ikson, ang Philan's 57CB, na diha nga ang kwan, kini ang YouTube channel. No? Ah, uh, like mo dito, o, uh, ah, mo magpa kwanta. subscribe ta 'no, mga aksyonan. Ka Salamat kayo dahil mga aksyon sa 'to, mga 'ah, uh, kuwan. Kining mga aksyon, ganito tabang, ganito 'no, si Sir Edgar Palpulan, si Ma'am Maritis, Hirumo, si Ma Romo, o si Ma'am Merlihani Arugia. 'O kining 'a'to aksyon ngawit na muyog, si 'A' Uh, mga Igson uh, salamat kayo sa inyong paglantaw ni Ine o kayo kalimot pag-subscribe sa atong ang Philans 57 CFD uh, kiniang ni nga uh, kanunay nung magsuporta ka namin panagsara ko kayo mga Igson magka live apan uh, paningkamutan nila ko sa kawisi mga Igson labi na sa atong pagpunginabuti o kinsa ka mga libro mga isoon nga ah uh, kanan uh, nyo gamita diha mga world story unsa pa na diha palihog ipadala din ni kanako mga isoon Noel Paisones Consuelo soilo magsaysay ni Samis Oriental puro uno o salamat dahi kayo ni sa naghatag ni mong Biblia uh, magamit yun ni nako pagayo salamat kayo so Ah, uh, mayon adlaw kanimong tanan. Sana lang sa mga sanak sa Espiritu Santo. Amen.